Nagbigay na ng reaksyon ang ina ni Daniel Padilla na si Karla Estrada tungkol sa hiwalayan issue ng Kathniel. Ganon din ang kaibigan nina Kath at D J na si Neil Coleta. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents reaksyon nina Karla Estrada at Neil Coleta tungkol sa breakup issue ng Kathniel. Karla Estrada. Mariing itinanggi ni Karla ang mga kumakalat na balita na kanyang kinumpirma sa isa niyang kaibigan na hiwalay na ang kanyang anak na si Daniel Padilla at ang longtime girlfriend nito na si Kathryn Bernardo, na labing isang taon nang magkasintahan at labing dalawang taon namang magkasama bilang magka-love team. Sa YouTube channel na Showbiz Now nito lang November twenty-four, twenty twenty-three, ibinahagi ng talk show host si Cristy Fermin na di umano'y mismong si Karla ang nagbigay ng pahayag na nagpapatunay na nagtapos na ang romantikong relasyon ni Daniel at Kathryn. Ayon daw sa source ni Cristy, bilangin daw ang panahon mula sa pagkakataong nagbago na ng gayak, nagpapakita na ng balat o nagpapaseksi na si Kathryn at bago pa man nagsimula ang pelikula kung saan kasama niyang nagbida si Miss Dolly De Leon. Ang nasabing pelikula na tinutukoy ni Cristy ay ang A Very Good Girl noong September twenty twenty-three. Ikinapagtataka nga raw ng lahat kung bakit sa kabila ng pagiging sobrang maingat ni Daniel, pati na sa kanyang mga kapatid at ang matinding pag-aalaga niya kay Kathryn, nagawa pa rin ni Kathryn na magbihis ng sexy swimsuit at ipakita ang kanyang dibdib. Kung pagbabasihan daw yon, ay matagal na palang tapos ang relasyon ni Daniel at Kathryn at matagal na rin nila itong itinatago mula sa kanilang mga tagahanga. Marahil nga raw ay wala talagang plano si Daniel na magsalita dahil tila hindi angkop para sa isang lalaki na magpahayag ng katapusan ng kanilang relasyon. Mas maganda nga raw kung sa babae manggaling na break na nga sila. Sinabi naman ng kasamahan ni Cristy na si Romel, baka may ini-endorso raw sina Daniel at Kathryn kaya hindi sila pwedeng maghiwalay. Sumang-ayon naman si Cristy dito. Sinabi niya rin na iba na ngayon dahil si Karla Estrada na raw mismo ang nagsabi sa isa sa kanyang kaibigan na tapos na talaga ang relasyon ni Daniel at Kathryn at ang nagpapatunay at pampublikong imahe ng bindikasyon mula kay Ogie Diaz na binatikos ng mga Kathniel fans at binato ng mga masasakit na mga salita gaya ng pinapakain nito ang kanyang pamilya na galing sa pagsisinungaling, pag-iimbento at pagpapakalat ng fake news at tinawag din siyang fake news peddler. Ayon kasi sa ulat ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube vlog, nag-umpisa ang usap-usapan tungkol sa Kathniel dahil sa di kumpirmadong balita na nakatanggap siya ng impormasyon na naghiwalay na sina Kathryn at Daniel. Ang dinig pa niya, pasikreto umanong nakikipagkita si Daniel kay Andrea Brillantes. Paano raw babawiin ng mga fans ng Kathniel ang pambubuli nila kay Ogie gayong totoo naman daw ang sinabi nito nung simula pa lang at may patunay pa ngang hiwalay na ang Kathniel. Dagdag pa ni Cristy na nakakaawa raw ang Kathniel fans kung sakali sa mga sumunod na araw ay kukumpirmahin na na totoo ang hiwalayan ng dalawa nilang iniidolo.
Pero baka nga raw nagpapahinga lang sina Daniel at Kathryn ngayon at isang araw ay magigising sila at mapagtanto na kailangan pala nila ang isa't isa at magbabalikan sila. Ayon pa kay Cristy, napansin niya na tila magkahiwalay na ang mga kilos at lakad sa buhay na Daniel at Kathryn. Tinatalakay rin ang mahabang panahon ng relasyon nina Kathryn at Daniel na umabot na sa isang dekada at ang nalalabi na lang ay ang pagpapakasal. Sinabi rin nila na mas mabuting maghiwalay bago magpakasal kaysa maghiwalay pagkatapos ng kasal. Kung dati ay hindi maipaghihiwalay sila Daniel at Kathryn mula sa isa't isa, ngayon ay nakikita naman ng publiko na talagang kanya-kanya na sila ng lakad. Ang huling pahayag ni Cristy ukol sa issue ay sa kanilang pananaw daw ay tinitiyak nila na totoo. Tapos na nga ang romantikong ugnayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ngayon, kung magdidesisyon man sila na ipagpapatuloy pa nila ang kanilang relasyon, magiging masaya raw sina Cristy at hiling pa nila na sana mauwi ito sa pagbabalikan nila. Mensahe naman nila sa mga Kathniel fans, sana ay magising na ang mga ito sa katotohanan na hanggang dito na lamang ang kanilang iniidolo dahil sa bibig na nga ng ina ni Daniel mismo nang galing ang balita. Samantala, sa official na Facebook page ni Karla, inirepost niya ang art card ng isang media news company Facebook page na kami dot com dot p h kung saan makikita ang collage photo ng Kathniel at ni Cristy at Karla na mababasa sa caption ang katagang Cristy sa umano'y hiwalayan ng Kathniel galing sa bibig mismo ng ina ni Daniel Padilla. Nilakipan naman ito ni Karla ng mensahe kung saan mariin niyang itinanggi at sinabing wala itong katotohanan na sa kanya mismo galing ang kumpirmasyon ng hiwalayang Daniel at Kathryn. Giit niya na kailanman ay hinding-hindi niya pinanghihimasukan o pangungunahan man lang ang personal na buhay ng kanyang mga anak. Umani naman ang iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen ang nirepost ni Karla. Maraming tagahanga ng Kathniel ang nagpasalamat kay Karla sa balitang ito. Pero may iba namang nagdadalawang isip pa dahil wala nga raw direktang kumpirmasyon kung hiwalay na ba o hindi sina Daniel at Kathryn. Tanong ng isang netizen sa post ni Karla, pakisagot naman po, direkta kung hiwalay na sila o hindi. Saad naman ng isa, napakalabo pa rin ang sagot ni Karla sa isyong kinasasangkutan ng kanyang anak at girlfriend nitong si Kathryn. Himutok naman ng isang fan ng Kathniel na dapat malaman ng mga tagahanga nila kung hiwalay na ba o hindi dahil tuwing may mga bagong pelikula ang mga ito, buong suporta ang ibinibigay ng mga fans nila sa kanila kaya nararapat lang na alam nila ang katotohanan. Hiling naman ng isa pang netizen na sana nga raw ay may magsalita na para malaman na ng lahat na tapos na talaga ang ugnayan nina Daniel at Kathryn para makapag-move on na raw ang mga tagahanga ng dalawa.
Neil Coleta. Bilang isang malapit na kaibigan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, aminado ang aktor at komedyante na si Neil Coleta na siya'y nahihirapan at nalulungkot sa lumalabas na balitang nagtapos na sa hiwalayan ang kanilang relasyon matapos ang labing isang taon. Si Neil ay naging kaibigan nina Kathryn at Daniel simula noong twenty eleven na magkasama sila sa youth-oriented series na Growing Up sa A B S C B N. Kinuha rin ni Neil sina Kathryn at Daniel bilang godparents sa panganay niyang anak na si Baby Jasmine na ngayon ay dalawang taon na. Nabanggit din ni Neil sa kanyang panayam na kamakailan lang ay nagkita sila ni Daniel. Nagulat nga raw siya nang makita na ang simpleng larawan nila ni Daniel ay dinagsa ng espekulasyon mula sa mga netizen. Dahil dito ay binura na ni Neil ang nasabing larawan dahil umiiwas na raw siya na pag-usapan pa yon at may masabi pa ang iba na ikakastress pa ng mga kaibigan. Sa parehong panayam kay Neil ay hiningan siya ng reaksyon sa kumakalat na issue ng itinuturong third party di umano sa hiwalayang kathniel ay ang kapwa kapamilya star na si Andrea Brillantes. Sinabi ni Neil na hindi niya alam at wala talaga siyang ideya tungkol kay Andrea, pero naririnig at nababasa nga raw niya ang pagkakasangkot ng young actress sa relasyon ng kanyang dalawang kaibigan. Sa mga pahayag ni Neil, maliwanag na hindi siya nagbibigay ng kumpirmasyon o pagtanggi sa anumang mga isyong ipinupukol kina Daniel at Kathryn. Sinabi ni Neil na hindi niya nais na pangunahan ang mga kaibigan, lalo na si Daniel. Ngunit kinumpirma ni Neil na napapansin niyang malungkot si Daniel sa mga pagkakataong magkasama sila. Ayaw nga raw niyang tanungin ito kahit na alam na niya na mayroon itong dinadalang problema. Bilang respeto sa kaibigan, pinigilan niya raw ang kanyang sarili na magtanong tungkol sa pinagdadaanan nito. Hinahayaan na lang daw niya na si Daniel mismo ang mag-o-open up sa kanya tungkol sa dinadala nitong problema ngayon. Pero dati raw ay nag-o-open up si Daniel sa kanya, pero siguro nga raw ngayon na mga mature na silang pareho ay kaya na niya itong i-handle na mag-isa. Idiniin din ni Neil na siya mismo ay saksi kung gaano kabuting kaibigan si Daniel. Ayon sa kanya, si Daniel ang isa sa mga kaibigan niya na laging handang magbigay ng suporta sa kanya sa oras ng pangangailangan. Noon nga raw pandemic ay si Daniel daw mismo ang kumukontak sa kanya at nagtatanong kung may problema siya financially at tawagan lang daw niya ito. Noon din daw nang mabalitaan ni Daniel na nagpa-check up si Neil ay kinamusta siya nito at tinanong kung may pangangailangan ba siyang pinansyal dahil tutulungan siya nito. Ganoon daw kabuting kaibigan si Daniel sa kanya. Pinakiusapan naman ni Neil ang mga netizen at mga solidong tagahanga ng kathniel na sana ay igalang ng mga ito kung nais ng dalawa na manatiling pribado muna sa usaping ito. Sinabi rin ni Neil na sa tagal ng panahon na magkasintahan ang dalawa ay baka nga raw nagkaroon ang mga ito ng kaunting problema. Wala naman daw perpektong relasyon. May mga pagkakataon talaga na darating sa isang relasyon ang mga pagsubok at hindi pagkakaintindihan.
Tungkol naman sa mga ganap sa buhay nina Kathryn at Daniel na hindi ito nagkakasama, sinabi rin ni Neil na sa higit sampung taong magkasama ang mga ito, ay may mga pagkakataon naman talaga na may alone time o hiwalay na lakad ang mga ito mula sa isa't isa. Lahat nga raw ng relasyon ay nararanasan din ito. Tungkol naman sa mga naglalabasang issues, hiling niya na sana ay ibalato na lang daw ng mga tao ito kina Kathryn at Daniel at respetuhin din sana ang dalawa dahil hindi pa naman daw nagsasalita o nagkokomento ang mga ito. Hanggang sa hindi pa nga raw kinukumpirma nina Kathryn at Daniel na hiwalay na nga sila, ay sana wag maniwala ang mga tao sa mga chismis. Naiintindihan daw ni Neil na matindi ang pag-aalala ng marami sa mga taga-suporta ng Kathniel dahil isang araw itong malaking issue dahil ang love team ng dalawa niyang kaibigan ay maituturing na pinakamatagal sa industriya ng showbiz kung ikukumpara sa ibang love teams ngayon at noong mga nineties. Ipinahayag din ni Neil ang kanyang mensahe para kina Kathryn at Daniel. Paksa na kanyang mensahe ang pag-asa na malampasan ng dalawa ang mga pagsubok na kanilang kinakaharap sa kanilang relasyon sa kasalukuyan. Sana nga raw ay hindi ito masayang at kung kaya pa namang ayusin ito ay sana maayos nila ito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!